Tatche Duterte, <laughs> mga kababayan ko ha. Mananampal ng uh, pulis. Sinong pulis ito? Well, ako kilala ko tong pulis na to, mga kababayan ko, nasasampalin ni Baste. Pag pero bago ang lahat, pakinggan natin tong balita na to.
Binakbakan ni Davao City Mayor Baste Duterte ang Police Regional Director ng Davao matapos ang rigodon sa Davao City Police.
Mm-hmm. Matapos ang rigodon sa Davao City Police, if I'm not mistaken, ang uh, humahawak ngayon dyan sa nasasakupan yan ng distrikto na yan ay si Nicolas Torre. Ah, anak ko ha, si Nicolas Torre na na-meet ko yan. Napakagaling na general niyan. Wala akong masabi niya sa tao na yan. Napakagaling na general niyan ni Sir. Tuloy.
Pinagmumura at pinagbantaan pang sasampalin ng alkalde ang general.
Mm-hmm.
Nasa frontline ng balitang yan, si Maeanne Los Baños.
Ito, totoo ito mga kababayan ko. Ako, ako mag, mag-explain lang ako ha, mga kapatid ha.
May sa paon ni tawhana, kita sa paon ni ko ni. Bago pa lang ni ba?
Alam mo, bully itong mga to eh.
Paon din ako ni po.
Nasampalin niya daw si, si Nicolas Torre.
Hindi na itago ni Davao City Mayor Baste Duterte ang galit niya sa Regional Director ng Davao na si Brigadier General Nicolas Torre.
Sino nakakaalala dito sa general na to? Alam nyo, kilala nyo to? Sa mga taga-Q C, Quezon City, naaalala nyo. Si General Nicolas Torre, mga kababayan ko. One-star general. Sa mga hindi nakakakilala, siya yung may pinakamalupit na strategy. three minutes response. Mga kababayan ko, siya ang nagpauso nun. Magaling na ano to ha, district director. Lalong-lalo na ng pinakamalaking syudad sa Metro Manila, ang Quezon City, mga kababayan ko. Within three minutes, mga kababayan ko, may responde, mga kapatid. Tuloy.
Dahil sa tinawag niyang preconceived narrative nito sa Davao City.
Mm-hmm.
Sa isang vlog, pinagmumura at nagbanta pa si Baste na sasampalin niya ang general.
Yan ba yung ano, yung, kinabi, yan ba yung kinabibiliban nyo na ano, kinabibiliban nyo na mayor? Yung uh, walang respeto. Kung walang respeto sa mga higher official yan, wala ring respeto sa taong bayan yan. Di ba? Eh, totoo lang ako mga kababayan ko, kung walang respeto yan sa mga sa mga nakaposisyon sa bansa natin, walang respeto sa taong bayan yan. Maniwala kayo sa akin. Kapag ang mayor hindi kayo kayang respetuhin, mga kababayan ko, makinig kayo, mga kapatid. Kapag ang mayor hindi kayo kayang respetuhin, hindi kayo hindi rin marunong rumespeto yan sa mga naka, sa mga nasasakupan niya. Tuloy.
Usa na sa mga ambisyon ng kinabuhi general nga
Mhm.
Nag-ugat ang galit ni Mayor Baste kay Torre nang palitan nito ang labing siyam na station commander sa lungsod. Inalis din ni Torre ang dating police director ng Davao City Police. Tatlong beses nagpalit ng tao hanggang sa maitalaga si Colonel Hansel Marantan
Mhm. Mm, matindi rin to si Sir Hansel, ha?
nang wala raw konsultasyon sa alkalde.
Alam mo, mahirap talaga pag hindi ka nag, nag, naglagay ka ng hindi talaga politiko eh. Can you, can you imagine? Magpapalit tayo ng uh, station commanders. Magpapalit tayo ng ganito. Kailangan pa ba dumaan tayo kay mayor? Kailangan pa ba, kailangan pa ba dumaan tayo kay mayor? Si, ito ah, totoo to mga kababayan ko, masakit man to. Kailangan tayo dumaan kay mayor palagi. Si mayor, parang ganito lang yan. Si mayor, sino mas mataas? Mayor o yung namamahalang pulis sa inyo? Kung tutusin, pantay lang yan para sa akin. Bakit? Mga kababayan ko, si mayor hindi kayang, hindi kayang, hindi kayang, hindi, hindi, hindi si mayor ang nagpapasahod sa pulis natin. Ang nagpapasahod sa pulis natin, taong bayan. Ang pulis, mga kababayan ko, ang pulis, mga kababayan ko, nandiyan dyan yan sa Davao to protect, to serve for the Davaoeños. Kaya kung palitan ni Nicolas Torre o mag-reshuffle siya dyan, mga kababayan ko, hindi niya na kailangan i-consider pa si Mayor para lamang magpalit ng ganito. At higit sa lahat, kapag nagpalit si Nicolas Torre, si General Torre, ng tao niya doon, mga kababayan ko, it means tiwala siya doon at kaalyado niya yon. Ngayon, nasasaktan itong si Pulong. Ay, si, not, not Pulong, nasasaktan itong si Baste. Bakit? Mga kababayan ko, bakit nasasaktan siya? Because hindi siya kino-consider, para sa akin ha, diskarte to ni Torre, malupit din. Parang, hmm, mayor ka lang, general ako. Taong bayan na nagpapasahod sa akin. Hindi si mayor lang. Kahit na, sa, kahit na hindi ka i-consider niyan, to be honest, kahit hindi ka i-consider niyan, kahit hindi na magpaalam sa'yo yan. Bakit? Mataas ka pa ba sa P N P chief? Mayor ka ng, ng bayan mo. Pero ang, ang yung sasam, binanta mo na sasampalin mo, nagserbi, nagsiservisyo yan sa buong Pilipinas. Hindi lang sa Davao. Okay? Ang nasasakupan lang ni Baste, Davao lang. Okay? Davao lang. Hindi buong Pilipinas. Kaya ang susundin ng P N P chief na, ang susundin ng general natin na si Torre, syempre ang P N P chief, hindi yung mayor lang. Okay? Kung hindi dumaan sa kanya nang gagalaiti siya, ang tanong ko dito, bakit?
Bakit ka nag, bakit niya nanggagalaite? Kung nires, kung, kung sinibak o po pinalitan ni Torre yung uh, siyam na station commander. Pinalitan din yung district commander. 'Di ba? Mga kababayan ko, eh kung pinalitan yun, bakit? Siyempre, kung ako general, lalapag ako sa lugar mo, maglalagay ako ng ano, kaalyado ko. Tama? No? Tama? Yun yun, maglalagay ako ng kaalyado ko. Hindi ako maglalagay na tiwala sa'yo. Eh paano kung traidorin mo ako, taga Maynila ako, tas taga Davao ka? Tapos pag, tapos pag hindi ka na consultation, sasampalin mo. Yawa, oy. Tuloy.
Una nang sinabi ni Torre na utos mismo ng Camp Crame ang pag-appoint kay Marantan.
See? Oh. Kampo Crame ang nag, ano, nag, nagdesisyon. Tapos pagbubuntunan mo si Torre. Para meron ka lang interview, meron ka lang masabi. Hindi ah. Ako bakit, bakit, bakit kilala ko yan si General Torre, mga kababayan ko? Tototapatin ko kayo, mga kababayan ko. Naging vlogger ako ng mga pulis, di ba? Yan si General Torre, isa sa mga pinaka-ihemplo at iniidolo yan sa ahen- ahensya ng gobyerno natin, lalo na sa pulisya. Dito to ako sinasabi ko, sa lahat ng general, mga kababayan ko, idol yan si Torre. Para sa akin ha, idol yan. Napakagaling magserbisyo niyan. Hindi mo makikitaan na tatamad-tamad yan, mga kababayan ko, yan si General Torre. Bakit? Kasi na-assign ako sa Quezon City eh. Nakasama ko yan tao. Kaya alam ko yung gagawin niya pag dyan sa Davao. O pupusta ako mga kababayan ko, bawal ang tamad na pulis dyan. Bawal ang tatamad-tamad at papetiks-petiks dyan. Pag sinabing may responde, responde yan. At higit sa lahat mga kababayan ko, yan si General Torre, alam sa totoo lang, utang na loob ko sa kanya, mga kababayan ko, at kay Sir Ballesteros, mga kababayan, kung bakit malinis sa lugar namin. Yes. Alam mo kung bakit? Yung naghahari-harian dito, totoo lang ha, magaling yan si Torre. Yung naghahari-harian dito sa amin, nagpapiring dun sa likod ng bakod namin, binabaril ng binabaril yung aming pader. Alam nyo mga kababayan ko, yung nag-alaasyong salongga sa amin, ayun, tinodas nila. Pagkahuli ng laban. Ganun katindihan si Torre. Bawal ang siga dyan. Baka mamaya makakita ka ng katapat mo, baste. Hindi, hindi basta-bastang ano yan, general yan. Higit sa lahat, napakatuwid sa serbisyo niyan. Di ba?
Tsaka unang, tsaka tandaan nyo to, hindi susunod sa inyo ang general ng Pilipinas. Susunod yan dun sa higher official niya, hindi sa mayor. Oh, tama sabi ni eh, Angko Senera Servidora T V. Tama ka ko, eh, mismong sarili niya eh, walang respeto sa taong bayan eh. Kaya sa kaya sampahan ng kaso yan eh, makulong eh. Ako nananawagan na nga ako kay Secretary Abalos eh, dapat ipatawag tong ganitong behavior na ganito eh. Suspindihin dapat yan. Hindi totoo lang mga kababayan ko. May reason naman ako kung bakit, pero patapusin natin to.
Bukod naman sa balasahan, binatikos din ni Mayor Baste ang three-minute response time strategy na gustong ipatupad ni Torre sa Davao.
Kita nyo? Sa Quezon City ha, eto, babanggitin ko sa inyo. Sa Quezon City, si General Torre, first in the history, mga kababayan ko. First in the history, si General Torre lang ang nakagawa ng three minutes response time. Mga kababayan ko, within three minutes, pag may nangyaring krimen, banggaan, barilan, saksakan, holdapan, within three minutes, ang pulis nakakalat na. Ganong kabilis yan. Alam mo, si General Torre lang ang nakagawa, mga kababayan ko, ng ganun. Mala American style ang nangyayari. Oh, may robbery hold up, mga kababayan ko, sa Tandang Sora, mga kapatid. Paalis pa lang yung hold-upper, mga kababayan ko. Hinaha, nahahabol na nila, nahaharang na nila because of the three minutes response time. Alam mo yung ibig sabihin ng three minutes response time? Lahat ng pulis ng Quezon City wala sa loob ng presinto, nakakalat sa labas. Oh. Yun yung ibig sabihin ng three minutes response time niya. Why? Kasi bakit? Nakita ko yung Simon, uh, simultation task nito. Even the S M N I pinalakpakan to. Nagkaroon ng uh, commotion, holdapan sa may Tandang Sora, Mindanao Avenue. Within three minutes, mga kababayan ko, wala pa nga three minutes eh. Andun na kagad ang pulis, nakaresponde na. Kaya lahat ng gumagawa ng kalokohan, agaw motor, nahuhuli doon sa Quezon City. Ngayon, mga kababayan ko, gusto niyang gawin yun sa Davao. Ayaw ni Baste. Bakit? Bakit? Tatanong ko lang. No, bakit? Tuloy natin.
Ibig sabihin, sa loob lang ng tatlong minuto ay dapat makaresponde na agad ang mga pulis.
Yun naman talaga kailangan eh.
Hindi raw yan makatotohanan.
Mm-hmm, di daw makatotohanan. Sa Quezon City, totoo yan. Well, kung gagawin sa Davao, tignan natin, mga kababayan ko, magkakatotoo yan.
Totoo.
Niabot sa diri nga nasa preconceived narrative Yes. Sa nakita niya
Alam mo, al- alam mo, sa totoo lang ha, bago ako magkomento sa mga to.
kuno nga datos aning atong lugar without even comparing it to anywhere else in the Philippines.
Diyos ko. Mga kababayan.
Sa send-off ceremony naman ng Davao City Police para sa security personnel ng Kadayawan Festival kanina, parehong sa taong tinototoo ang banta.
Ito ha. Ganito katalino yan eh. Sige.
Sinabi ng Regional Director na hindi na niya papatulan ang mga sinabi ng alkalde.
Mm-hmm.
Professional daw siyang pulis, pero giit niya magkaiba ang nananakot lang sa taong tinototoo ang banta.
Correct.
Kinumpirma naman ni Acting City Director Marantan na nag-usap na sila ni Mayor Baste. Yun nga lang, tumanggi siyang magkomento kung aprobado na ang appointment letter niya.
I don't know. Uh, I cannot uh, presume or assume anything.
Nako, dapat sipain ng D I L G to eh. Secretary Abalos. Gawan nyo ng paraan ng Davao.
Basta ako, uh, gagawin ko kung ano ang mandate ko na pumunta dito sa Davao City.
Nagbabalita mula sa Frontline, Maeanne Los Baños, News five.
Thank you very much, uh, News five, for your news. Ito lang, mga kababayan ko, no? Alam niyo kung ba't matatapang tong mga to? Oo, sa totoo lang. Gusto niyo kwentuhan ko kayo? Ba't matatapang tong mga to? Ba't ganyan na lang mang alipusta tong mga to? You know what's the reason, mga kapatid? Kinakaya-kaya kasi nila tayo. Alam kasi nila na walang papalag sa kanila. Kaya binubuli tayo ng pamilya na to, mga kababayan ko. Diba? Can you imagine, mga kababayan ko? Ito kwento ko lang ha. Ba't ganito magsalita to mga to? Mananampal, magaganyan. Hindi, hindi, hindi magpapasikat yung mga yan eh. Alam mo sa totoo lang, kwento ko lang sa inyo ha. Ah, ito, based on my own opinion. Itong si Duterte, si Pulong, si Sara, si Duterte. Alam nyo ba napakaliit ng tingin nila kay President Bongbong Marcos? Oo. Napakaliit ng tingin nila kay Presidente Bongbong Marcos. Sa totoo lang. Bakit? Mga kababayan ko. Bakit? Kasi si Presidente Bongbong Marcos, kaya sinasabi nilang mahina, mahilig magpatawad. Totoo. Mahilig magpatawad. Kaya ngayon, sinasamantala nila yon. Dahil alam, ala, dahil alam nila mga kababa, dahil alam nila mga kababayan ko, no? Dahil alam nila na si Pangulong Bongbong Marcos mapagbigay.
Kaya nga tinitingnan nila, mahinang klase, ganyan-ganyan, nagbahari-harian sila. Ito, alam mo, ganyan eh. Ganyan ang, ganyan ang strategy nila. Mababang uri ng nilalang ang tingin nila sa atin. Na kayang-kaya nila tayong uh, sabagsabihan, sasampalin, murahin, even lahat. Kasi ang taas ng tingin nila sa sarili nila. No, even the police. Di ba? Kung ganun-ganun din niya lang. Sa totoo lang, mga kababayan ko, ito ba, walang samaan ng loob ba? Walang samaan ng loob ba? Si Senator Imee nagpatubo ng sungay ng mga to eh. Oo. Alam nyo ba yon? Walang samaan man ang Imee ha. Ito ha, sa totoo lang. Ikaw nagpatubo ng sungay ng mga to eh. Sa totoo lang. Saka makakita, di ba? Si Sara, before ma, nung, na, pagiging, nung, nung naging Pangulo ng Pilipinas, si Pangulong Bongbong Marcos at Vice President siya, gusto niya kalahati ng gabinete sa kanya. O bakit? Di nyo alam yun? Di ko alam. Kaya nga naupo sila Diokno dyan. At higit sa lahat mga kababayan ko, si Sara gustong bulihin si Presidente Bongbong Marcos. Anong ginawa niya? Mga kababayan ko. Totoo. Ito, totoo to. Anong ginawa niya? Mga kababayan ko, gusto niyang hawakan yung D N D. Sa lahat mga kababayan ko, ha, sa lahat ng mga, sa, sa, ayaw niya sa DepEd, gusto niya sa Department of National, uh, de, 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 sa, na, sa Department of National Defense. Ganun katindi mga kababayan ko. Ang gusto niyang hawakan, D N D. Second, mga kababayan ko, gusto niya upo yung mga kaalyado ng tatay niya na mga nagnakaw noon. Diba? Pangatlo, mga kababayan ko, anong ginawa niyan? Duterte nag-second attempt na magkudita sa Pilipinas. Totoo yan. Under by Gloria Administration. Ay, Gloria Arroyo. Pangatlo, mga kababayan ko, anong ginawa nila? Mga kapatid, anong ginawa nila? Di ba? Sunod-sunod ang pag-atake nila. Kaya yung choices nila ngayon, sabihan nila si Pangulo ng bangag, sabihan nila ng ano, sabihan nila ng bulihin nila kahit ang gobyerno natin. But if you, but pag binuli mo si pa, ang bin, pagsasampalin mo si Torre, mga kabayan ko, parang sinampal mo ang taong bayan at ang gobyerno. Tanda mo yan. No? Tanda mo yan. Kaya malakas ang loob nitong mga tumambuli sa atin eh. Sa mga Pilipino eh. 'Di ba? Alam nyo kung bakit? Kasi binigyan na bin, binigyan ni Senator Imee Marcos ng sungay ang mga yan.
Ito totoo ko mga kababayan ko ah. Bakit? May Duterte ba? May, may Duterte ba nun? Wala naman Duterte. Kung, kung di dahil kay Imee Marcos, walang, mga, walang mananalong Duterte. Tandaan ninyo yan. Hindi pa nga aabot sa anim na milyon ng boto niyan eh. Di ba? Tapos sasabihin nila, ganito eh kasi ganito sila Baste, ganito. No, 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 no. Hindi ganun yan. Tandaan ninyo, kaya malalakas mambuli ang mga yan. Malakas magsalita ng bangag, malakas ng uh, magsalita ng ganyan. Wala akong ibang, wala akong ibang uh, nakikitang point of view dito based on my own opinion. Si Senator Imee ang nagpatubo ng sungay ng mga to. No, ako lang ah, straight to the point ako. 'Di ba? Eh ako diretso ako. Kung hindi pinagbigyan ni Senator Imee to manalo tong Duterte na to, walang sungay ng ganitong tutubo dito. The reality. Doon lang ako mga kababayan ko. Sa tingin nyo, papalag ba to ng ganito? Hindi. Di ba? Mananahimik yung mga yan. Hindi kukuda ng kukuda yan. Eh ngayon, kuda ng kuda. Bakit kuda ng kuda yan? Eh, binigyan nyo na sungay eh. Di ba? Nung binigyan nyo ng sungay, o oh, ngayon, tayo ngayon ang sinusuwag. Taong bayan ngayon ang tinitira nila. Taong bayan ngayon ang binabanatan nila. Tama? O. Pag sinabihan si Pangulong Bongbong ng bangag, nagagalit kayo. Pero sila tuwan-tuwa, mga kababayan ko. Kasi the more na naaasar sila, naasar tayo, mas lalo sila natutuwa, mas lalo sila ginaganahan. Ito payo ko lang, mga kababayan ko. No? Payo ko lang, opinion ko. Mga kapatid, opinion ko lang to ha. Kung ito may lakas ng loob manampal ng general at mambuli, tandaan ninyo to. What if sa twenty twenty-eight kung sakaling manalo ang kapatid nito? Tandaan nyo, kung kaya niyang gawin, manampal, siguro marami pa tayong masasampal dito. Yun lang yun. At uunahin ko, kapag sinampal mo ang general namin, ang general ng bayan, o ang general na sinapasahod ng sambayan ng Pilipino, parang sinampal mo rin ang sambayanan. Tandaan mo yan, Mayor. Mawalang galang, Mayor. Binoto ka ng sambayanan ng Dabawenyo. Magtrabaho ka. Hindi yung puro ka statement, puro ka putak. Magtrabaho ka bilang mayor.